G. Cruz Laure, mahal na mahal kita. Will you marry me?
Nagpropose na ang dating child star na si Bugoy Cariño sa volleyball player na si E J Laure. Ipinakita ni Bugoy ang kanyang pagmamahal kay E J sa harap ng kanyang mga kaibigan habang ipinagdiriwang niya ang kanyang twenty-first birthday. Nirepost din niya sa kanyang Instagram stories ngayon ang mga video ng kanyang mga kaibigan na nagpropose siya kay E J. Gusto ko lang sabihin at pagsigawan sa lahat ng mga kaibigan ko na nandito, kaya napaka-importante nyo sa akin na itong babaeng to, papakasalan ko. Sabi ni Bugoy, itong babaeng to, mamahalin ko hanggang dulo. Kaya maraming salamat sa pagpunta nyo, dagdag pa niya. Lumuhod si Bugoy sa harap ni E J habang nagtatanong, Enegy Cruz Laure, mahal na mahal kita. Will you marry me? Naging wild ang crowd nang sumagot si E J ng yes. Ipinakilala nina Bugoy at E J sa publiko ang kanilang anak na si Scarlett noong September twenty twenty nang ipagdiwang ng Goin Bulilit Alum ang kanyang eighteenth birthday. Nagsimula ang usap-usapan tungkol sa pagbubuntis ni E J noong twenty eighteen matapos niyang mamiss ang buong University Athletic Association of the Philippines U A A P Season eighty. Inamin ng aktor na si Bugoy Cariño na nakaramdam siya ng panghihinayang para sa kanyang career matapos siyang maging ama sa edad na sixteen, matatandaan sa isang panayam kay Karen Davila na inilabas noong June twenty twenty-two. Inalala ng aktor-dancer na nasa peak na siya ng kanyang showbiz career nang malaman niyang buntis ang kanyang partner na volleyball player na si E J Laure. Naging kontrobersyal ang relasyon nina Bugoy at E J noong panahong iyon. Siya ay sixteen years old lamang habang si E J ay twenty-one, at pinipilit siya ng mga tao na idemanda si E J para sa pagsasamantala sa isang menor de edad. Nakikita ko po yung mga sinasabi ng mga tao na dapat kasuhan si E J kasi nga minor ako. Hindi naman po sila yung magkakaso eh, dapat ako yung magkakaso kay E J kasi ako yung minor. Pero pinili ko na, gusto ko maging masaya na lang. Gusto ko na maging parte ng buhay ko si E J. Sobrang mahal ko si E J. Pahayag niya, mahirap po kasi sa akin na wala lahat ng mga gusto kong gawin. Nagbago po talaga ang buhay ko simula noong naging tatay ako. Dagdag pa niya, yun yung time na parang yung career ko is pataas na ng pataas, so parang na-confuse ako sa sarili ko. Naisip ko na parang ang aga pala talaga. Nawala lahat sa akin, ganun din, kinailangan pansamantalang ihinto ni E J ang paglalaro ng volleyball nang magkasundo ang magpartner na palakihin ang anak ng magkasama.
Hindi ako masisisi ng tao. Hindi masisisi si E J ng mga tao kung bakit hindi namin napigilan ang sarili. Ako po talaga ang may gusto kay E J. Kaya sabi ko sa kanya, wag mo na pansinin. Pagdating naman ng panahon, wala nang yan eh. Magbabago na din isip nila. Sa isang panayam kamakailan para sa kanyang bagong pelikulang Huling Sayaw kasama si Belle Mariano kung saan na-delay ang pagpapalabas ng apat na taon, nagpahayag ng pananabik si Bugoy Cariño para sa proyektong ito. Alam niya na ang kanyang karera ay natigil sa mga desisyon sa buhay na ginawa niya sa nakaraan. Noong time na yon, iyon yung peak ng career ko, tapos nawala. Sobrang panghihinayang po. Sabi ko nga, siguro kaya ito binibigay sa akin ni Lord kasi kaya ko itong pagdaanan.